Queenay, request ko lang sa iyo. Pwede ka ba makasama sa gala nang hindi kasama ang iyong inay? Ay nako, yan ho ang malabong malabaw, malabo pa sa hugas bigas. Kita nyo kami ho ay kapag lagi nang lalayas ay lagi ng guyor. Lahat ho'y sasama. Kahit ho sikip na sa sasakyan ay talagang hindi pwede pa. Kakalong kami, kakalong. Ay dalawa-dalawa pa minsan ang sasakyan. Kaya naman na, ay lagi ho yung mga nagsibuntot. Ayan, kahit kunyari eh, mga kasama kong kaibigan, ayan, ay di kami nangunguna-una. Sila'y nasa sa likod. Ayan, gahaw, inay, oh, yan ang patunay na laging aray kasama.
Sadya.
At aray iiyak kapag hindi nakasama. Gawa ng, ayun nga, sasabihin ko, tama kayo.
May taling ang paa.
Dahil ho ang paa ho na rin ay may taling.
Bat-bat.
Napakalaki ng kanyang taling. <laughs>
Di naman. Hindi.
Kaya ho, aywan ko baga din.
Sadyang gayon lamang.
Bakit ho, inay?
Sadya tayong, di ka sabi nga, pagsama-sama masaya. Kaya dapat lagi tayong sama-sama.
Ay, paano ho pag kunyari, eh, syempre may privacy na tinatawag.
Ala. Ah, di ka naman pinapayagan ka. Ah, di ka sa, oh, punta doon. Kami din ha, din ang tagpuan natin. Pumunta ka raon. Oh, di ka ganun nangyayari.
Ay, kahirap ano yun.
Yun nga lamang, may na hindi mo alam, may nasigalpot, may naronda sa iyo.
Nako, di parang kang ano, di CCTV.
Sadya, kailangan gayon para alam na safe ka.
Ah, ganyan.
Yun yun. Na hindi mo alam, may nakatanod sa iyo.
Nako, parang matatakot na ang magkakagusto sa akin dito.
Mm. Bay ka naman matatakot naman. Sabi mo pumunta sa atin, doon ano?
Ala, eh, pagkagi ang kadami CCTV, eh, nagkalat daw ay naglipa na eh.
Gayon talaga.
Nako po, Diyos ko.
Tanggapin mo na ang katotohanan.
Nako, nakakatakot ang katotohanan. <laughs>
<laughs>
Ay, Diyos ko, ang katotohanan ito. Paano na kaya ako pag ako'y nag-asawa?
Ay, iba na ang usapan naman niyang pag-aasawang iyan.
Oh. Ah, iba na iyon. Ah, iba na kayo.
Alam nga naman, ikibuntutan ko pa.
Ay, kaya nga, Diyos ko.
Baka naman ako'y mamura na.
Ayun nga, baka naman sabihin eh, ano. Hindi, sa ba, malay nyo, gusto rin pala kayong kabuntot niya.
Ba, baka may hindi nabubuntot.
<laughs> Oo. Bay, kay gayan, ay, kung gusto kayo pabuntutin, eh, ay.
Oo naman. Siyempre, may iba na magbabantay sa iyo, may iba nang mag-aalaga. Kaya ikiipapaubaya na roon.
Naku nga ito. Naku, baka kayo makakatungal. Tama na.